Nagsimula ang pelikula ng dalhin sa level 6 ng kulungan si Team Michael. Ang unang limang antas ng kulungan ay madali niyang natakasan. Ang ika-6 na antas ang pinakamahigpit na parte ng kulungan, ayon sa ibang mga nakakulong. Ultimo na pader nito ay may tainga, naririnig ng mga gwardya ang kahit bulong lamang ng mga nakakulong. Ang kulungan ay pinamamahalaan ni Lerner, isang corrupt at sadistang warden. Si Tim ay bihasa sa larangan ng pakikidigma at may ranggong kapitan sa US Air Force. Nakakulong ng habang buhay na pagkabilanggo dahil sa pagpatay sa kanyang commanding officer pagkatapos utusang patayin ang mga inosenteng sibilyan sa Benghazi. Sa kanilang selda, nabanggit ng isang kapwa preso ang tungkol sa Absalom, isang isla kung saan ipinapadala ang mga pinakamasasamang mga bilanggo. Mabanggit lang ang Absalom ay manginginig na ang mga preso. Tinawag ang kaselda ni Tim at tinorture ng warden. Kanya siyang kinukuryente dahil sa pagkwento kay Tim ng tungkol sa isla ng Absalom. Ipinatawag din si Tim at sinabihan na kuryentehin ang kasama niya pero hindi eto kumilos. Sa halip, inagawan niya ng armas at tinutukan pa ang warden. Binitawan niya din sa huli ng mapagtanto na hindi rin siya bubuhayin ng mga gwardya. Dahil sa nangyari, alam na ng warden na magiging banta si Tim sa mga susunod na araw kaya ipinadala siya sa isla ng Absalom. Sa isla, pagkababa ng mga gwardya kay Tim, nakaramdam agad eto ng panganib. Tumakbo siya na hindi alam ang patutunguhan. Hinabol siya ng isang grupo ng mga bilanggo na kilala bilang outsiders. Hinuli at dinala sa kanilang pinuno, isang sociopath na nagngangalang Rafi Malik na ang tanging panuntunan ay ang batas ng kabundukan. Ang abandonadong resort sa isla, na may sira-sirang gusali at swimming pool, doon na itatag ng mga outsiders ang kanilang kuta. Kaparte ng kasiyahan ni Malik ang paglalabanin ang kanyang mga tauhan ng hanggang kamatayan. Natuwa siya nang makita si Tim at pinilit na labanan niya ang isang tauhan niyang si Dagul. Namangha at humanga si Malik nang wala pang 5 segundo ay napatay ni Tim si Dagul. Kanya etong inalok ng posisyon sa kanyang grupo. Tumanggi si Tim at sa halip, itinulak pa si Malik sa pool, ninakaw ang kanyang armas na rocket launcher, at tumakas sa kuta ng mga outsiders. Muli ay binagtas ni Tim ang kagubatan kasunod ang mga tauhan at si Malik na galit na galit. Nasukol siya sa gilid ng isang mataas na talon. Bago niya maiputok kina Malik ang rocket launcher ay tinamaan siya ng darts na may halong pampahilo. Nahulog siya sa ilog at nagpatianod lang sa agos ng tubig. Dito naman siya sinagip ng isa pang grupo ng mga bilanggo na tinatawag na insiders. Dinala nila si Tim sa kanilang kuta. Ang mga insiders ay may maayos na pamamalakad sa kanilang mga kapwa bilanggo. Mayroon silang sinusunod na sariling batas na pumapabor sa kanilang lahat, hindi katulad ng mga outsiders na puro kabardagulan ang gawain. Sila ay pinamumunuan ng isang may karamdamang tinatawag nilang Father. Sa kuta ng insiders ay mayroon isang kubo na iilan lang ang pwedeng pumasok. Sinubukang pumasok ni Tim pero pinigilan siya ni Hawkins, si Hawkins, na siyang in charge ng seguridad.
Nakilala ni Tim si King, ang katulong ng mga bagong dating at isang relihiyoso. At nakipagkaibigan kay Casey, isang walang muwang na binata na binigyan ng habambuhay na sentensya dahil sa isang pagdukot na humantong sa pagpatay. Nalaman ni Tim na mas marami ang mga outsiders sa bilang na humigit kumulang 600, at ang mga insiders ay 98 lamang. Siya lang din ang bukod tangi na nakatakas mula sa kampo ni Malik. Ang armas na kanyang ninakaw ay iniangkop para sa ikabubuti ng komunidad. Sa isang putok lang kasi nito ay pwedeng mabura ang kanilang kuta. Sinabihan ni Father si Tim na pumirmi sa grupo at gawin ang parte niya na tumulong sa trabaho. Tumanggi si Tim, sinabi niya na tatakas siya sa isla. Ipinaliwanag ni na Hawkins ang kabuuan ng isla. Sila ay halos 500 milya ang layo sa kabihasnan. Palagi din na may helicopter na nagpapatrolya sa dagat. Isang gabi, nagising si Tim at nakita ang ilang kalalakihan na galing sa kubo. Dahil nakatulog ang bantay, hindi niya napansin si Tim na lumabas at sinundan ang mga kalalakihan. Nasuntok at napabagsak siya ni Hawkins at sinabihang bawal ang lumabas paggabi na. Kinaumagahan, kausap niya si Casey at nalaman niyang kada 2 linggo ay dumarating ang helicopter at nagbibigay ayuda sa mga outsiders lamang. Nakarinig sila ng alarma na sila ay magtitipon at sinentensyahan ang natulog na gwardya ng distiero. Pinaalis siya sa kuta ng mga insiders. Sinabi ni Father na sa pagtulog niya, lahat silang insiders ay nalagay sa kapahamakan. Nagdiriwang ang mga insiders ng Pasko, wala silang kamalay-malay na nasa paligid ang mga outsiders na handang umatake. Natunugan eto ni Hawkins kaya nakapaghanda na din sila. Naganap ang labanan sa dalawang pangkat. Humantong eto sa pagkakasugat ni Father mula sa tauhan ni Malik. Sa kabutihang palad nakita eto ni Tim na siyang nagligtas sa kanila bago pa tuluyang patayin ni Malik si Father. Nang sinusunog ang mga bangkay ng mga namatay na insiders, napapanood iyon ni Tim, mula sa nakaraan ay binangungot siya ng mga inosenteng naging biktima niya sa digmaan. Minsan ay nagising sa pagkakatulog si Tim, mula sa bintana ay natanaw niya sina Hawkins na buhat-buhat ang isang bagay. Kanya silang sinundan patungo sa tabing dagat. Nakita niya ang isang bangka na pumalaot. Naabutan niya sina Father, Hawkins at ang mekaniko na sinusukat kung gaano kalayo na ang bangka. Ipinaliwanag ni Father na gawa sa ibang metal ang bangka kaya mahirap madetect ng surveillance system ng mga gwardya. Sinabi ni Tim na gusto niya na mapasama sa bangka sa kanilang pagtakas. Bago pa lang siya at mas maraming nararapat pa na sumama bago siya ang sagot ni Hawkins. Sinang-ayunan naman ni Father. Natuwa sila nang nakalayo na ang bangka nang biglang dumating ang dalawang helicopters at pinasabog ang bangka. Pati sila ay binomba ng helicopter. Ikinalungkot nila ang nangyari. Dito nagkaroon ng pagdududa si Father na may traidor sa mga insiders. Pinuntahan ni Tim ang mekaniko sa kanyang shop. Dito niya nakita na may isang makina na kailangan para mapatakbo ang isang bangka, dangan nga lamang at kulang iyon ng pyesa na distributor. Kinausap niya si Father na may nakita siyang distributor sa kuta ni Malik.
Iyon ang kondisyon niya, kukunin niya ang piyesa kapalit ng lugar niya sa bangka. Naglakbay si Tim papunta sa kuta ni Malik. Hindi niya alam na sinusundan siya ni Casey. Noong makita siya ni Tim, pinayuhan niya ang binata na bumalik sa kanilang kuta at napakadelikado ng misyon niya. Sumunod naman si Casey at ipinagpatuloy ni Tim ang lakad niya. Habang iniiwasan niya ang mga tao ni Malik sa bundok, nakita niyang sumunod pa rin si Casey. Nahuli ito sa pamamagitan ng patibong ng mga tauhan ni Malik. Dinala siya sa kanilang kuta na ikinatuwa ni Malik. Habang abala ang mga outsiders kay Casey, pumasok din sa kuta si Tim. Kinuha niya ang distributor at pumatay pa ng ilan sa mga outsiders. Pinasabog pa nito ang bahagi ng kuta para malihis ang atensyon ng mga outsiders. Akmang itatakas niya si Casey nang mahuli sila ni Malik. Inihulog silang dalawa sa swimming pool at binigyang armas para maglaban. Alam na wala din siyang magagawa, kusang nagpasaksak si Casey kay Tim. Namatay ang binata sa mismong mga bisig ng sundalo. Dinala sa isang kwarto si Tim, kung saan pinupugutan ng mga ulo ang mga kumakalaban kay Malik. Nakagapos ang mga kamay at pupugutan na ng ulo si Tim nang biglang inatake ng isang nakamaskarang outsider ang mga kasama niya at pinagpapatay. Iniligtas nito si Tim. Nagtanggal siya ng maskara at nakilala ni Tim na siya ang gwardya na patulog-tulog noon. Binilin pa niya ang sundalo na may pinaplano sina Malik na pag-atake sa kampo ng mga insiders. Bumalik si Tim sa kuta ng mga insiders at ibinigay sa mekaniko ang distributor. Pinaalalahanan niyang may lugar siya sa bangka kung maayos niya. Tumungo siya kay Father at nakitang malubha na ang kalagayan ng pinuno buhat nung umalis siya. Iniulat niya ang plano ng mga outsiders na pag-atake kaya nagplano na sila kung ano ang gagawin. Umayaw sila sa mungkahi ni Tim na lisanin nila ang kuta. Dadanak muna ng dugo bago makuha ng outsiders ang kutang pinaghirapan nilang itayo sa loob ng maraming taon ayon kay Hawkins. Nagalit si Father, sinang-ayunan nito ang sinabi ni Tim. Inutusan niya si Hawkins na ihanda ang mga tao para sa paglikas. Wala silang laban sa mga outsiders sa bilang nilang 1 kontra 6. Muli, kinausap ni Father si Tim. Sinabi niyang nararamdaman niyang malapit na ang oras niya bago man siya mamatay. Gusto niyang si Tim ang pumalit sa pwesto niya. Sa katangian niya bilang sundalo, alam niyang kaya niyang gabayan ng tama ang mga insiders. Tumanggi uli si Tim, sinabi niyang kailangan niyang makawala sa isla. Patutunayan niyang hindi niya kasalanan ang ikinaso sa kanya. Ibinilin ni Father na kung makakaalis siya sa isla, dadalhin niya ang libro na listahan ng mga korupsyon ng warden at lahat ng mga pangyayari sa isla. Gusto niyang ipaalam ni Tim sa mga kinauukulan ang hindi makatao na dinanas nila.
Hindi ito tinanggap ng sundalo at umalis na lamang. Pumunta si Tim sa tabing dagat kung saan inaayos ng mekaniko ang bangka. Kanilang sinubukan at laking tuwa nila nang ito ay gumana. Natigilan si Tim at kanyang naalala ang dahilan ng kanyang pagkakakulong. Bumalik siya kay Father at ipinagtapat na siya ay kapitan ng Air Force. Responsibly siya sa kamatayan ng mahigit 300 na mga bata at kababaihan. Binomba niya ang lugar nila at inilibing ang lahat ng ebidensya kasama ang mga bangkay. Gusto niyang makaalis sa Absalom para ihayag ang tunay na nangyari at gusto niyang palayain ng konsensya niya. Maluwag na niyang tinanggap ang librong listahan ni Father. Sa labas ng kuta, nilapitan ni Tim ang isang kahoy na nababalutan ng tela. Tinignan niya iyon at napagtanto na ulo ng dating insider na nagligtas sa kanya sa kuta ni Malik. Kasabay noon ang pag-atake ng mga outsiders. Sinugod nila ang kuta ng mga insiders. Nagtaka sila nang walang makitang tao sa loob ng kuta. Ang pagtataka nila ay napalitan ng kasiyahan nang makita nilang nagkalat ang mga hayop na alaga ng mga insiders. Akala nila ay inabandona lamang ang kuta para ibigay sa kanila ng kusa. Mula sa kataas-taasang bahagi ng kuta, sumigaw si Tim. Naghahamon siya. Nang susugurin nina Malik, ikinasa at itinutok niya ang rocket launcher sa kanila. Ipinutok niya iyon na ikinamatay ng halos lahat ng outsiders. Kasabay noon ang paglabas din ng mga nakatagong insiders at hinabol ang kakaunting nakatakas na outsiders. Inalalayan nila si Father at natuwa nang makita ang resulta ng plano ni Tim. Walang ano-ano ay biglang sumugod si Malik na buhay pa. Napatay nito ang alalay ni Father. Muntik niya ding magilitan ang leeg ni Tim. Sa kabutihang palad ay nailigtas pa rin siya ni Father na siya namang sinaksak at mapatay ni Malik. Nilabanan muli siya ni Tim at ihinulog sa nakausling kahoy na siyang tumapos sa kanyang buhay. Nagbigay tagubilin si Tim sa kanyang mga kasama. Sinabi niyang namatay man si Father ay kailangan ituloy nila ang mabuhay. Muli nilang itayo ang kuta. Bigla, narinig nila ang isang pagsabog na nanggagaling sa dalampasigan. Tinakbo nila ni Hawkins para tignan at makita lamang na ang bangkang ginagawa ng mekaniko ay nasusunog. Nakita din nilang wala ng buhay eto. Sa kanyang kamay ay hawak nito ang rosaryo ni King. Pinuntahan nila si King. Umamin siya na siya ang nagbibigay impormasyon sa warden kung ano-ano ang nangyayari sa Absalom. Kapalit ito ng pangako ng warden na siya ay palalayain. Sinabi din niya na parating na ang warden para siya ay susunduin na. Iniba ni Tim ang plano kung saan bababa sina warden na siyang ipinasa ni King. Bago umalis ang grupo ni Tim, nagsinungaling siya kay Hawkins. Sinabi niyang bilin ni Father na si Hawkins ang susunod na mamumuno sa mga insiders. Dumating ang helicopter ni Warden, nakita niya si King na kumakaway kaya binabaan nila ito. Nagsilabas ang grupo ni Tim na gumapi sa mga kasama ni Warden at pumasok din sa helicopter. Nagtatapos ang pelikula habang itinulak palabas ng mga insider si Warden saka sila masayang lumipad paalis ng isla. Naiwan na magkasama sina King at Warden habang naririnig nila ang mga kaluskos ng mga outsiders na papalapit sa kanila.